Dinadayo po ang Benoks LOMI House Fast Food dahil po sa sarap ng pagkain at sa po siguro gawa din po ng mga crew, maayos po mag-intindi ng customer. Lagi kami naka-smile. <laughs> Ako po si Dayla Jao. 16 years na po ako nagtatrabaho dito sa Benoks. Bestseller po namin sa Chami Chicken Chami Tamis Anghang at Lechon Chami Tamis Anghang. Sa LOMI naman po, ganun din. Pero ano din naman po ang special LOMI. Ganun din po, chicken at lechon LOMI. Kagaya po sa special, meron po tayong bola-bola, atay, laman, chicharon, kikiam, and squid balls. Sa lechon naman po, yun po ay lechon kawali na liempo. At saka yung chicken naman po namin, yun po ay may sikreto sila dyan para pampasarap. <laughs>
Nagsimula lang sa bahay, yung dalawang ate ko lang yung nagluluto. Then sa dumami na lang po yung customer, naghanap po kami ng pwesto. Nagsimula po ng 2002 sa bahay lang po yun. Bestseller, chicken LOMI po. Ang sabi po ng mga customer, masarap daw po talaga yung chicken dito. Yun daw po yung binabalik-balikan nila. Yung pinakabalat niya po. Yun po yung pinakasikat ng Benoks. Ako po si Myra Liesa, kapatid ng owner ng Benoks B. Morada, na located po dito sa B. Morada Street, front of police station. Marami po kaming customer talaga, mga dayo na din po, mga galing Manila, Laguna, Cavite. Bukod po sa mga residente ng Lipa, talagang may dumadayo na. Nasabi ng customer, iba po talaga yung chicken dito.
Para po sa mga customer ng Benoks, maraming maraming salamat po sa pagtangkilik niyo sa amin, walang sawa. At sige lang, kumain lang po kayo. <laughs> At sa hindi pa po nakakatikim sa Benoks Lomi House, subukan niyo pong pasyalan. At hindi naman po kayo mapapahiya. <laughs> Thank you po.